Dami yan, Pay. Dandanin mo. Layo mo ng konti, Pay. Sigad mo doon sa ano. Sa dulo, sa dulo. Hagis mo doon. Layo mo, Pay. Layo mo. Ah, grabe! Dami yan, dami yan, Pay. Dandan mo, dandan. Palubugin mo muna, palubugin mo muna.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Yan, yan, yan. Meron, meron.
Lakas.
Ay, malaki yan, Pay. Malaki man. Sa lalim yan. Baka may dalag pa yan.
Oh.
Yan na, sinasabi ko.
Hindi na lambat.
Ayan, ayan. Hinila na. Ang laki. Malaki na, Pay. Malaki yan. Dandan mo.
Ito pa, yung lakas no.
Ang lakas, oh. Malaki yan, sigurado.
Ito mo. Bumula, oh. Wala, yung ano.
Hinila yung lambat natin. Ay, grabe.
Ah, grabe.
Hinila na, Pay.
Dalag yata ito pa Oh.
Ay, ang laki, lakas. Kita niyo yung uso, oh. Laki. Ay, may dalag yata, Pay. Dandan mo, dandan.
Ah, grabe. Ang laki nito. Laki pa eh. Oh.
Laki. Ay, laki, laki. Laki, laki, Pay.
Pakalaki.
Yung makataas pa nga, di na pa nakabulsa, di ka pa nakabulsa.
Ah, grabe ang lalaki.
Pa nakabulsa, Pay, di ka pa nakabulsa.
Oh.
Pa nakabulsa, Pay. Ay, grabe. Yung pa, ilan mo, ilan mo. Ay, laki, laki niya sa taas, baka malaglag. Sa ay, laki.
Dami pa eh.
Laki. Ay, ang dami, dami. Ilan mo na, Pay? Ay, grabe, ang dami. Ilan mo na kataas. Ay, grabe, laki. Ang dami. Dito, Pay, dito, dito, dito.
Kaya pala ang bigat eh.
Grabe, ang lalaki. Ay, grabe.
Oh.
<laughs>
Jackpot.
Grabe naman ang isda na yan, oh.
Oh.
Ang lalaki pa yun.
Lalaki.
<laughs> Grabe.
Oh. Ah, parang sangkalan pa yun. Oh.
Ang lalaki. Ay.
Grabe, oh. Oh.
Yan, lalaki.
Buntot lang yung ano, oh. Lalo tong isa na to, oh. Ito, sobrang laki nito.
Ang lalaki, oh. Pero, yan, grabe, laki din nung sa ano, ilalim, oh.
Oh.
Oh, <laughs> grabe.
Lalaki.
Grabe na yan.
Oh.
Kilo-kilo na yan, ah. Ilang kilo kaya yung isa?
Oh, 3 kilo to pa eh.
Grabe, oh.
Laki, oh. Oh.
Ang swerte. Oh.
Ah. Grabe, oh.
Grabe.